Nag-doubt ako, magiging normal pa kaya paglalakad ko? Kasi dream ko talaga kasi maging normal yung paglalakad ko. Lost hope. Parang ganito na ba talaga ako? Sabi ko sa sarili ko. Tapos nasabi ko na lang na I just accept it. Elementary to grade seven, naranasan ko yun. May times na na-insecure ako kasi straight yung paa nila at sa akin hindi. Nang araw na yun is may quiz kami. Tapos na-curious kami dahil may mga bata. Sabi nung isang host, gusto niyo ba makita si Superbook? So instead nag-quiz kami, <laughs> tumingin kami sa bintana. Sobrang daming tao. Tapos di ko in-ex- hindi ko in-expect na nakita pala ako. Eh di, in-interview niya ako kung willing ko, kung willing ba daw ako maging normal, yung maging normal yung paglalakad ko. So sabi ng mga teachers ko, subject teachers ko, grab na daw. So that's why sinabi ko nga, yes po.
I just met a young girl with clubfoot that we're gonna try and help uh, through our partnership with Tebow, and you just realize how beautiful these Filipino people are, and yet they're just like anyone else. They have issues, they have problems, and so it makes me wanna help. I have a burden to help these people uh, who are so kind and so sweet and so loving.
Na-enjoy ko yung sarili ko. Tapos nakakalakad na ako ng normal. At hindi na ako nakakaranas pa ng bully. Instead of bully, congrats. Sinasabihan ako ng congrats, ganyan po. Kaya ko pala to. Tapos sabi ni mama, magpagaling daw ako kasi may upcoming pa daw na pageant, isasali daw nila ako, ganun po. Siguro ito tuloy-tuloy ko kung may opportunity pa.
I hope na isa din siya na maging instrument sa uba- ah, iba na may kapansanan din. Ipatuloy niya yung anong journey niya ngayon na I hope na ma Ma-bless pa siya o- or matupad niya yung mga pangarap niya. Sobrang blessed kami nga na dito kami napunta sa inyo at maraming maraming salamat po.
I would like to thank the Operation Blessing for this impossible dream na finally straight na ang akong tiil, and then I can walk na, I can can do whatever I want. I thought sa una nga kanang kuan, dili gyud nako ni maabot nga dream nga mo straight ang akong tiil, but look at me now, straight na akong tiil, and don't lose hope. Thank you.